Nagsimula akong magbasa ng mga libro at natuklasan ko ang isang kamanghamanghang bagay. Isang talata mula kay Santa Teresa ng Avila tungkol sa debosyon kay San Jose. Isinulat niya, "Nang makita kong ako ay mahina at bata pa, at nang hindi ako matulungan ng mga doktor sa lupa, nagpasya akong lumapit sa mga santo sa langit. Pinili ko si San Jose bilang aking tagapagtanggol at abogado, at lubos akong nagtiwala sa kanya. San Jose, aking mahal na ama, tinulungan niya akong malampasan ang lahat ng paghihirap at pagdurusa, higit pa sa maaari kong hilingin. Hanggang sa araw na ito, hindi ko naaalala na humingi ako ng isang bagay na hindi ako tinulungan ni San Jose na makuha." Ang talatang ito ay isang buhay na patunay ng makapangyarihang tulong ni San Jose sa mga sandali ng kalituhan at kahirapan. Si San Jose ang aming tagapagtanggol, ang ama na sumusuporta sa amin sa mga pagsubok, laging handang iabot ang kanyang kamay upang tulungan kami kapag tinawag namin siya. Kaya, nais kong ibahagi sa inyo ang isang tradisyonal na panalangin na napakaganda at makapangyarihan. Naniniwala ako na ang panalangin ito ay magdadala ng kapayapaan at tulong ni San Jose sa pinakamahirap na sandali. O San Jose, kahangahangang tagapagtanggol, makapangyarihan at malakas sa harap ng trono ng Diyos. Inilalagay ko sa iyong mga kamay ang lahat ng aking mga hangarin at kahilingan. O San Jose, mangyaring tulungan mo ako sa iyong pamamagitan na puno ng kapangyarihan. Hinihiling ko sa iyo na sa pamamagitan ng Anak ng Diyos, ipagkaloob mo sa akin ang lahat ng espiritual na pagpapala na kailangan ko. O San Jose, hindi ako kailanman napapagod na pagmasdan ka, kasama ang batang Jesus na natutulog sa iyong mga bisig. Hindi ako nangangahas na lumapit sa iyo habang ang bata ay nagpapahinga sa iyong dibdib. Mangyaring tanggapin mo ang bata sa iyong mga bisig para sa akin at sa aking lugar. Halikan mo ang kanyang noo. Nakikiusap ako sa iyo na gawin mo ito sa aking lugar. At hinihiling ko sa iyo na ibalik mo sa akin ang halik na iyon kapag ako ay nagpaalam sa mundong ito. Amen. Sigurado ako na hindi tayo pababayaan ni San Jose kapag lubos tayong nagtiwala sa kanya.
Sa mga sandali ng kawalan ng kanang katiyakan, sa pinakamadilim na sandali, si San Jose ang laging naroroon, nagpoprotekta, at tumutulong sa atin. Naniniwala kami sa tunay na presensya ni Hesukristo sa kabanal-banalang sakramento. Panginoong Hesus sa Eukaristiya, hinihiling namin sa iyo na ang aming puso ay laging magningas sa pag-ibig para sa iyo, tulad ng iyo, na puno ng walang hanggang pag-ibig. Panginoong Hesus sa Eukaristiya, sindihan mo ang aming mga puso ng apoy ng iyong pag-ibig na walang sukat. Panginoong Hesus sa Eukaristiya, gawin mong lagi naming madama ang iyong presensya sa bawat misa, sa bawat sandali na iniaangat namin ang aming mga panalangin sa iyo. Panginoong Hesus sa Eukaristiya, baguhin mo ang aming mga kaluluwa at tulungan mo kaming maging mga taong namumuhay ayon sa iyong pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Panginoong Hesus sa Eukaristiya, gawin mong lagi kaming maging tapat sa iyo sa lahat ng pagkakataon, na lagi naming malaman na makahanap ng kapayapaan at lakas sa iyong pag-ibig. Naniniwala kami na ang iyong pag-ibig ang tanging pinagmumulan ng lakas na magpapahintulot sa amin na malampasan ang lahat ng pagsubok. Panginoong Hesus sa Eukaristiya, tulungan mo kaming maunawaan na sa bawat oras na nakikibahagi kami sa misa, sa bawat oras na lumuluhod kami sa harap ng tabernakulo, ito ay isang pagkakataon upang makatagpo ka namin. Baguhin mo kami at tulungan mo kaming maging mga taong may matibay na pananampalataya, matatag sa bawat pagsubok. Panginoong Hesus, nagpapasalamat kami sa iyo para sa lahat ng pagpapalang ipinagkaloob mo sa amin. Hinihiling namin sa iyo na ang aming mga puso ay laging handang magbukas at tumanggap ng iyong walang hanggang pag-ibig. Panginoong Hesus, ibuhos mo sa amin ang iyong pag-ibig at tulungan mo kaming mamuhay ayon sa pag-ibig na iyon. Naniniwala kami na hindi mo kami pababayaan at na ikaw ay laging kasama namin sa bawat kalagayan ng aming buhay. Panginoong Hesus sa Eukaristiya, gawin mong lagi kaming mamuhay sa iyong pag-ibig at lagi naming matagpuan ka sa bawat sandali ng aming buhay. Tulungan mo kaming maging tunay mong mga alagad na nagmamahal sa iyo at sumusunod sa iyong mga turo. Panginoong Hesus sa Eukaristiya, protektahan at alagaan mo kami, ang aming mga pamilya, at lahat ng aming mga mahal sa buhay.
Tulungan mo kaming mamuhay ayon sa iyong kalooban at manatiling matatag sa pananampalataya. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang Sagrado Corazon ni Jesus sa Eukaristia. Luwalhati, pag-ibig at pasasalamat sa kabanal-banalang puso ni Jesus. 5 minuto kasama si Jesus Sakramentado. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Jesus, na naghihintay sa tabernakulo na may pusong nag-aalab sa pag-ibig, laging matiyaga at handang tanggapin ang mga naghahanap sa iyo. Bilanggo ng pag-ibig na nananatili sa maraming tabernakulo sa mundo, madalas na nakakalimutan at walang kasama, ngunit hindi kailanman tumitigil sa pagmamahal. Ngayon gusto kong lumapit sa iyo, Jesus Sakramentado, upang ialay sa iyo ang aking mapagpakumbabang panalangin at aking pagmamahal. Alam ko na hinihintay mo ang aking pagbisita, at ang bawat kaluluwang lumalapit sa iyo ay nagdadala sa iyo ng kaaliwan at kagalakan. Ngayon gusto kong sabihin sa iyo na narito ako, Panginoon, upang makasama mo, upang matuto mula sa iyo at upang mahalin ka. Sagrado Corazon ni Jesus, dagdagan mo ang aking pananampalataya. Panginoon ng awa, gawin mo akong maawain. Panginoon ng katotohanan, gabayan mo ako palagi sa daan ng kabutihan. Panginoon ng tabernakulo, gawin mong mahalin kita ng higit at higit araw-araw. Ayokong maging walang malasakit sa iyong pag-ibig. Ayokong ang iyong presensya sa Santisimo Sakramento ay hindi mapansin sa aking buhay. Gusto ko, Panginoon, na gawing kanlungan ang aking puso kung saan maaari kang manahan palagi. Gawin mong ang bawat isa sa aking mga iniisip, salita at gawa ay maging refleksyon ng iyong walang hanggang pag-ibig. O Jesus, minsan nasasaktan ako sa pag-iisip kung gaano ka kalungkot sa tabernakulo. Ang iyong pag-ibig ang nagtutulak sa iyo na manatiling presente sa bawat altar, sa bawat simbahan, kahit na naaalala ka ng mga tao o hindi. Matiyaga kang naghihintay, nananabik sa aming pag-ibig, at madalas na malamig at pagkalimot lamang ang iyong natatagpuan. Ngunit gusto kong narito ako kasama mo. Gusto kong aliwin ka. Gusto kong sabihin sa iyo na hindi ka nag-iisa.
Bagamat hindi ako palaging pisikal na makakasama mo, ang aking puso ay nakikiisa sa iyo at ang aking mga iniisip ay lumilipad patungo sa tabernakulo kung saan sinasamba kita at minamahal kita ng tahimik. Jesus, mahal kita. Ang mga salitang ito, napakasimple ngunit napakalalim, ay ang ekspresyon ng aking pagnanais na palaging makasama mo, na hindi ka kailanman mawawala ng pusong nagmamahal sa iyo. Ngayon, inuulit ko ang ejaculatoria na ito ng may kasigasigan. Jesus, mahal kita. Ipinapayo ni San Jose Maria Escriva na bisitahin natin si Jesus araw-araw. Na sabihin sa Kanya na mahal kita, na gumawa tayo ng isang espiritual na komunyon upang bayaran ang kanyang puso para sa lahat ng kalapastanganan at profanasyon na kanyang dinaranas. Ngayon, nakikiisa ako sa espiritual na komunyon na iyon, na nagnanais na ang aking pag-ibig ay maayos, kahit kaunti ang mga sugat na iniiwan ng kasalanan sa iyong puso. Ngayon, sa pagbisita sa iyong presensya sa tabernakulo, gusto ko lamang magpasalamat sa iyo, Jesus, para sa napakaraming pag-ibig. Sa pananatili sa amin sa sakramento ng pag-ibig na ito, sa matiyagang paghihintay sa amin, sa hindi kami kailanman iniiwanang mag-isa.